Teka lang, may, may tanong kasi sila dito tungkol sa smoke mo eh.
Hmm.
Nandun na rin tayo sa topic na yon.
Ah, God damn it.
So yun yung, yung ba ang time na tumigil ka mag-smoke?
Oh. Ano?
Yun ba o may nag-smoke ka pa rin after nun?
Hindi, hindi, hindi. Yun ang, yun ang time. Hindi naman, hindi ako tumigil talaga.
Mm, mm.
Natanggal ko lang yung habit ko na na every ten minutes ka mag-smoke, natanggal ko yun.
Wala nang habit. Oh, yes, yes, yes. Okay.
Nakaya, dati kala ko hindi ko kaya yun eh. Na kumbaga nung tumagal, pwede man pala eh.
Okay, okay. Yes, yes, yes.
Pwede naman. Ang pinaka nagsimula talaga yun na nasabi kong pwede naman pala talaga. Nagda-drive kami sa Macapagal, kasama ko si Pudong, tapos, di ba yung City of Dreams dito, sa gilid.
Mm. Ayun na. Mm.
Si Pudong nagda-drive eh, tapos sunset yun.
Mm.
Mhm.
Napatingin ako dun sa city, tinatamaan siya ng araw ganun.
Mm.
Tapos, ang ganda-ganda ng tama ng araw dun sa building.
Mm.
So parang, basta ang sarap niyang tignan. So parang, shit, bigla ako na-realize, teka,
Yes. Totoo, natural.
Natural high, natural high.
wala akong tama ngayon. Pero nakikita ko yung ganda.
Yes.
Dati nakikita ko lang yung ganda pag may tama.
Hmm, 'pag may amats, oo.
Okay.
So pwede pala. Tapos sabi, Dong, pwede na.
Right, right.
Totoo ang natural high. Dong, maniwala kayo sa akin. Pwede.
So yun ang sagot.
Sa tingin nila, baliw ako.